So, habang nagdi-deliver tayo ng bagoong, may nadaanan tayong uh, matanda na yung nagbibenta ng mga ice cream pero nakabike, yung tag twenty twenty yata ang ice cream. Iikot na lang tayo kasi nasa kabilang side siya ng kalsada. Aabangan natin siya. Actually, wala akong dalang grocery. So, yung dala lang ni Dora is bigas. Okay. So, i-deliver ko muna itong bagoong. I think masasalubong ko rin siya mamaya pagpabalik. Okay. Ayun mga kadora, nakita ko na siya kung saan siya. Ayan. Ayun siya naglalakad. Ah, ano, may, naglalakad siya pero may bike siya. Actually, ayan. So, abangan natin siya. <clears throat> Naku, makati yung lalamunan ko talaga. Pero mag-ice cream ako for today's video. <clears throat> Kanya lang, nandito tayo sa gilid ng kalsada. Ay, magkano yung ice cream nyo po? Magkano yung ice cream?
Buko po. Buko,
Isa po. Dito po kayo sa harap, kay gilid po. Kaya dalawahin nyo na po. <clears throat> Eto tay.
Pilipit po, buko.
Dalawa, kahit ano po.
Ah. Ay,
Oo.
Ay, salamat.
Sa'yo na po yung sukli.
Ay,
Tapos, ito tayo, wait lang.
salamat.
Wait lang. Kaya niyo po ako. <clears throat> Kaya niyo pa bang magbitbit?
Ano po?
Oh, bibigyan po kita ng bigas.
Ay, salamat.
Ah. <laughs> Ah.
Sige po, salamat.
Oo. Ipasok niyo na lang po dyan sa loob o paano niyo po ibibitbitin yan.
Ako, salamat na lang.
Ah, sige po. Ingat po kayo.
Eh, meron kasi kasuki sa mga eskwela, baka ako bumili.
Ah, pang, ay, yung cash po na binigay ko, pang ulam nyo na lang po, ano? So, ingat po kayo sa kalsada. Okay, kainit po tayo.
Oo nga po. Ay, maraming maraming salamat po.
Okay. Sige, sige po. Ingat po. Ice cream na to, ibibigay natin sa mga car wash boys. Kasi magpapa-car wash tayo. Kasi hindi pwede tayong kumain ngayon ng ice cream dahil inu